Nako, delikado to. Maraming, uh, <laughs> maraming makukulong na mga congressman. Nako, grabe ang baho, grabe ang alingasaw diyan sa lower house. Oh. Pag-usapan po natin to.
Grace, ilang kongresista yung nasa listahan ni Mayor Magalong at ano daw yung uh, kinalaman ng mga ito dyan sa proyekto?
Mhm. Pasok!
Aga, ayon kay Mayor Mag
Pasok, pasok!
Ang listahan, ngunit hindi pa niya ito isinisiwalat upang hintayin ang itatalagang investigating body ng Pangulo.
<chuckles>
Sinabi niya na maraming mayor mula sa Mindanao, Visayas at Luzon ang lumapit sa kanya upang iparating ang kanilang mga reklamo laban sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways.
Hmm.
Iginiit nila na nasa likod ng mga proyekto ang ilang kongresista na sa umano'y nakikinabang sa pamamagitan ng overpricing at pagpapatupad ng mababang kalidad ng infrastructure. Matindi ang bina- binatong batikos ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong laban sa mga proyekto ng flood control sa bansa, lalo na mga ipinatutupad ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon sa alkalde, lumabas sa mga ebidensyang ipinadala sa kanya na sa halip na standard na twelve meters ang haba ng mga sheet pile na dapat ilubog ng anim hanggang siyam na metro sa lupa, ay na-recover umanong isang metro lamang ang haba. Paliwanag ng mga engineers, imposible itong maputol.
Tingnan dito muna ako. Tingnan, tingnan po ninyo itong nangyayari sa Pilipinas. Una, may listahan po si Magalong. Dead end na po kayo. Sa mga congressman na involved dito, hindi kayo forever mabubuhay. Hindi kayo forever nasa power. Mabuti na lang merong mga tao. Kaya ako, uh, gustong-gusto ko to si Magalong dahil talagang nakakatulong to sa bansang Pilipinas. Uh, nakikita po naman natin na ito talaga si Magalong ay hindi gumagalaw base sa politika. Hindi base sa political color, hindi ba hindi base dahil siya ay namumulitika lang. Dahil naman talagang kailangan masolusyonan. Alam naman po natin lahat ito. Even yung mga congressman, meron po tayong mga nakakausap na marami na rin congressman galit. Alam kasi nila yung kalokohang nangyari dyan. Even nga yung sa impeachment, isipin ninyo, ipinasa yung patungkol sa impeachment, may mga congressman katulad nila Marcoleta, ang hindi man lang nabasa yung impeachment, humihingi sila ng kopya. May sindikato po dyan. Hindi ko po sinasabi lahat ng mga congressman madumi. May mga malilinis dyan. Pero talaga, merong makakapalang muka. Kaya nga yan po ang kwento dyan sa Congress na yan.
Marami na ring naiinis na congressman. Ang masakit kasi nito, nahawak nila ang pera. Kaya patuloy na nakakaupo ito si Tambaluslos. Di umano dahil up to now, hindi pa nagbibigay ng basbas ang Presidente Marcos para palitan na yan. Yan po ang nadidinig natin. Gusto na nilang palitang speaker yan si Tambaluslos. Yan si Bonjing. Pero hindi naman binabasbasan ng presidente. Sabi nga, walang galaw ang Congress nang walang basbas ng presidente. Subukan mong Marcos, basbasan yung mga congressman. Tanggal agad yan si Tambaluslos. Ang laki ng problema natin sa baha. Ang laki ng masusolusyonan natin sa problema ng buong Pilipinas. Kung hin- gusto mo talagang maayos kalahati ng problema ng Pilipinas, tanggalin mo na yan si Tambaluslos. At yung kalahati ng Pilipinas, kalahati, sulu- may solusyon na. Yung natitirang kalahating problema natin, ang makakasolve lang nito, Marcos, ikaw lang. Oo. Kahit matanggal si Tambaluslos, kalahati lang ang nasolusyonan. Yung kalahati, problema pa rin. Pero kayang solusyonan tinuma- ito ni Marcos. Mag-resign ka. Walang problema, Pilipinas. Kasi ano nangyari, pinagmalaki mo tong flood control, oh. Tas anong nangyari? Pero ito, hawak na ni Magalong yung listahan. At alam naman natin ito si Magalong. Ready to die. Alam naman natin to si Magalong, matapang. At hindi ito uurong. At hindi nyo to kayang bayaran. Kaya ako ay natutuwa sa development nito. Alam niya kung sino yung magkakasabwat dyan. At sino ang maduduming congressman na nakikinabang, na nagnanakaw ng pera ng taong bayan sa pamagitan ng flood control projects. Hindi ba kayo nahihiya sa mga ganitong klaseng baha? Ipinabibili nyo ng mamahaling gamit, samantalang yung mga Pilipino nakalubog sa baha. May mga namamatay. Kayo, maayos pa buhay ninyo. Nabibili ninyo, gusto ninyo. Hanggang sa kaapu-apuhan ninyo, buhay na. Samantalang meron ng mga Pilipino, mga ta- taong bayan, hindi na umabot kinabukasan, patay na. Grabe konsensya, no? Pero ito, ito sa atin dito eh.
Hindi na po, etong, etong sitwasyon nitong sa flood control projects, hindi na po ito pwedeng maliitang investigasyon. Kaya nga po patuloy nilang ginigipit si V P Sara kasi para hindi ito pumutok sa balita. Hindi sila bumaho dito. Pero hindi na po ito maitatago eh. Hindi po ito po pwedeng maliitang investigasyon. Hindi ito pwedeng sa social media lang. Hindi ito pwedeng o, balita ngayon tapos bukas iba na, gagawa na sila ng malaking balita, tatabunan na naman. Kung gusto talaga nating maayos ang Pilipinas, we should put all our efforts in investigating this flood control projects anomaly. Lahat po, Bongbong Marcos, kung gusto mong malinis ang kalahati ng madumi mong pangalan, itodo mo sa pag-iimbestiga dito kay Tambaluslos, sa, mang, sa mga congressmen. Itodo nyo po. Dapat dito po magsama-sama. This is the right time, D D S. We put pressure on them. Ikalat po natin sa social media. Huwag tantanan itong patungkol sa flood control projects na to.
Ng natural, kaya pinanghihinalaang sinadya ang pandaraya. Binatikos din ni Mayor Magalong ang gabion o mga bato na balot ng wire mesh na dapat ay puno at matibay. Sa halip, ilang layer lamang ang maayos habang ang nasa ilalim ay halos walang laman at ampaw kapag tinamaan ng malakas na agos ng tubig.
Na I just came from the League of Cities na meeting namin at uh, marami rin lumapit sa akin ng mga mayors from Mindanao at Visayas expressing their frustration din sa mga projects ng D P W H. Kaya, and sila mismo nagsasabi na behind the projects are the are certain congressmen.
Yun. Oh.
Dagdag pa ni Mayor Magalong, marami ang nagsasabi na handa silang sumama sa kanya sakaling ipatawag ng Kongreso. Kabilang ng mga mayor ng League of Cities at ilang kontratista na nagreklamo rin ukol sa mabagal at mistulang pabaya na implementasyon ng mga proyekto. Aniya, kung maayos
Isama mo dyan si Yorme Isko. Ha? Ah, Mayor Magalong, makakatulong din yan. Ah, Nababoy din ang Maynila eh. Hmm.
Ang pag-iimbestiga, malalantad ang kalakihan ng budget na nawawala sa korupsyon na dapat sanang napapakinabangan ng mamamayan. Pinuntahan na rin niya ang mga lugar kung saan sinasagawa ang flood control projects at sinabing makikita ang kakulangan ng pamantayan sa konstruksyon mula sa manipis na materyales hanggang sa mababang antas ng pagkakagawa. Sinabi ni Mayor Magalong na hintay
Kasi isipin ninyo ha, paanong hindi magkakabaha? Paanong hindi masisira yung mga yan ng mabilis? Eh dinadaya eh. Eh, ang gagawin nila yan, mag-o-overpricing yan at bukod doon sa overpricing, ang nababalitaan po natin dyan, at ito na nga sinisiwalat ni ano, garapalan. Garapalan yung pagkatkong o yung kanilang komisyon. So, yung paggagawa, yung materyales, talagang titipirin. Titipirin na ng todo, i-overprice pa. Ganyan po katindi. Dati hindi. Dati ang sinasabi, titipirin lang yung proyekto para kumita. Ngayon, balik, hindi na. Tinitipid na, ino-overprice pa. Garapal. Dati nga, nangungumisyon lang ang mga politiko sa mga kontraktor. Mamaya ipapakita natin, ngayon iba na. Sila na mismo yung kontraktor. Ganyan na po kagarapal. Talagang lantaran po. Hindi po sila magnanakaw. Magnanakaw sila talaga ng bilyon-bilyon. Yaan ang target. Na kahit magkahulihan, yung pera na isubi na. Nasa offshore account na, wala na tayong magagawa. Yung grabihan na talaga. But anyway, wala man na tayong magawa. Buti sinisimulan ni Bongbong Marcos at sana hindi ningas kugon, sana hindi siya duwag, hindi, hindi yung baka mamaya eh pamumulitika lang yung ginagawa niya. Mamaya ibalik na naman sa Duterte. Alam mo yung ganon, hindi naman seryoso doon sa kanyang pagsugpo sa korupsyon sa Pilipinas, eh ginagamit lang. Huwag naman sana ganon. But anyway, pumasok na po sila Magalong eh. Si Lacson nga rin, papasok na rin. So, delikado po. Ako nakikita ko po rito, posibleng makulong. Ha? Kung totoo po yung anomalya na naglalabasan ngayon.
At marami sa Congress sangkot. At di umano ay posibleng konektado. Hindi naman kasi po pwedeng sangkot yung ibang congressman tapos walang basbas ni Tamba. Medyo malabo po. Pero kung lahat po ng nababalitaan at lahat po ng lumalabas at ito pang ilalabas na listahan ni Magalong ay mapapatunayan, hindi po ako magugulat na makukulong po, marami pong makukulong na congressman. Higit sa lahat itong si Mister Speaker. Kaya abang-abangin natin to. Ha, dapat magtulong-tulong talaga tayo dito. I, i, uh, i, i, bantayan natin ito. Na wag na ang, kasi alam nyo ang gagawin nila dito, tatabunan nila. Umasa po kayo. They will do all their best para ma-impeach si V P Sara. At ka, ngayong hindi na nila ma-impeach si V P Sara, baka papasukin naman ng I C C para pakuha si Sara, si Bong Go, si Bato, para mapagtakpan. Asahan po natin mga kababayan. Asahan po natin. Maraming lalabas na balita sa susunod na araw. They will try to cover this up. Huwag po tayong papayag. Kung ano man yung balita na yan, baka mamaya patungkol dyan sa mga sabungerong nawawala. Eh, hindi ko alam. Baka sa I C C, et cetera, et cetera. Kung anong gimmick ang gagawin nila, huwag nating hayaang matabunan ito. Kasi ito ay may direct connection sa pamumuhay ng mga Pilipino. Malawakang korupsyon to, hindi biro-birong korupsyon. Hindi yung isolated case. Hindi po, malawakan na po itong nakawan na ito. Mara-, malaki po ang epekto nito sa ating ekonomiya. Kaya, this should be the top of our priorities sa mga manunood ng channel na ito. Gawin natin yung part natin. Vlogger ka man or hindi ka man vlogger, may social media ka, huwag nating hayaang manahimik at i-convince natin yung mga the likes of Magalong, Mayor Isko, ah, pati na rin si Bongbong, tuloy-tuloy niya ito. Na huwag titigilan tong investigasyon na ito. I-prioritize po natin Attorney Vic, Jimmy Bondoc, ayan, Attorney Torreon, yung mga idol natin ng mga abogado, Marcoleta, Bato, Bong Go, tuloy po natin to.
Itodo na natin.
Na lamang ang tamang panahon at itatalagang investigating body ng Pangulo bago niya ilabas ang mga pangalan. Ayon sa kanya, kung magiging transparent ang proseso, magiging obvious ang mga responsable at hindi lang sa Luzon, kundi pababa hanggang Mindanao at Visayas.
Yun. Marcos, ikaw na lang inaantay ni Magalong. <clears throat> Ilalabas niya ni listahan. And according to him, kung magiging transparent talaga ang investigasyon nyo, sa madaling salita, ang ibig niyang sabihin, kung kayo ay magiging patas at wala kayong pagtatakpan, Bongbong Marcos, kung wala, mau-, madaling ma-obvious kung sino yung mga nasa likod nitong mga fifteen contractors na ito. Kasi malamang-lamang yan, sila din yan. Papatunayan ko sa inyo mamaya. Iisa-isahin po natin.
Wala, naghihintay nga ako na patawa, itaw, tawagin nila ako. I'm just uh, waiting for the summon para humarap ako dun sa, sa Kongreso. And we are very much prepared.
Ayan, hinahamon na kayo. Tambaluslos, hinahamon ka. Patawag mo si Magalong. Di ba? Sana, ah, kung hindi man ito patawag ng mga bata ni Tambaluslos kasi takot sila dahil may mga hawak to ebidensya at hindi ito uurong eh. Sana yung ibang congressman ipatawag ito si Magalong. Nang simulan na agad ang investigasyon. Ha? Eh, tulungan po natin itong ano, kalampagin natin mga kababayan, itong mga congressman. Mag-ingay po tayo sa social media na ipatawag si Magalong na magsimula na po.
Marami nga nagvo-volunteer na gusto rin nilang magmarcha doon din eh. Sasamahan daw ako eh. Kaya sabi ko sa kanila, hawakan na lang muna nila yung kanilang mga mga ebidensya at hintayin na lang namin na mag-designate ang ating presidente kung sinong sino mag, uh, mag-investigate na body.
Ang ganda nun. Ang ganda nun. Kaya sabi ko nga eh, itong mga pinklawan na napakaingay, na gustong paimbestigahan yung confidential ni V P Sara na napakaliit lang, one fifty billion. Pag tumahimik sila dito, mga ipokrito yung mga yan. Mga santo-santita, mga simba na simba pero duwag namang ano, magsalita. Wala silang inatupag kung hindi yung impeachment ni V P Sara. Yung mga komunista dyan na walang ibang inatupag kung hindi si V P Sara. Pag tumahimik kayo ngayon sa flood control projects, mga ipokrito kayo. Pero maganda ito kasi kasama niya dito mga mayors eh. Willing magmarcha papunta sa Congress para ipatawag. Oh. Ngayon natin hinahamon ang tapang ng Quadcom. Lahat ng Comcom, may Tricom pa sila, may Young Guns pa sila, may kung ano-ano sila. Yung mga grupo nyong yan, ngay-, ngayon nyo ilabas ang tapang ninyo.
Yan na nagsasabi, si Magalong mismo, tawagin nyo siya. O, kung talagang matapang kayo. Kasi hindi yung puro vlogger ang pinapatawag ninyo. Yung ayaw magpatawag, tinatawag ninyo. Yung nagpapatawag, ayaw nyong tawagin. O, hamunin natin yung Quadcom. O, abante, ngayon kayo magsalita. Ngayon nyo ipatawag. Di ba? Kung matatapang kayo, Chua.
Dagdag pa nito na ang Kongreso na huwag sanang magbulag-bulagan sa isyu ng korupsyon, lalo't direktang apektado nito ang kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino. Tinawag din niya na itong malawakang kasakiman at nangakong haharap sa Kongreso kapag siya'y ipinatawag. Aga, sa ngayon ay hinihintay nila ang pagtalaga ng Pangulo ng isang independent investigating body sapagkat siya ay naniniwalang ang makapaglalabas ng makatarungang resulta ang investigasyon kung ang Kongreso mismo ang mangunguna rito. Yan.
Ako lang sa akin, kung sino man yung itatayo nilang investigador, investigating body, wag naman sana yung baka mamaya si Boying na naman. <laughs> Yung mga ganon. Na, yung, alam mo may bahid politika. Kasi baka mamaya mag-iimbestiga dyan si Boying, si Torre. <laughs> Or kung hindi man sila, the likes of them, na mauwi na naman tayo sa politika kaysa sinusolusyonan natin yung flood control. Kasalanan na naman ni P R R D. Kasalanan na naman ni Sara. Sana totohanin yung pagbuo ng grupo. Una, hindi duwag. Pangalawa, yung kahit sino tamaan. Pangatlo, walang bahid politika. Yung hindi mukhang pera. Yung hindi tatakbo. Kasi baka mamaya eh, ewan ko kung sino-sino na na. Eh, titignan mo yung nag-iimbestiga sa Quadcom. Di ba? Kaya wala tayong tiwala sa investigasyon ginagawa nila sa Congress eh. Hmm. Eh sila-sila din eh. Akala mo ang lilinis eh, di ba? Oh. Sana yung itatalaga na, gru- na bubuin na mag-iimbestiga rito. Yung totoo lang. Yung maayos, Marcos ha. Sa bagay, andyan na si Magalong eh. Pagpalpak naman tong bubuin ni Marcos eh, magsasalita to si Magalong.